Meron bang naging consultation sa inyo up to the last minute na pinirmahan ng Pangulo itong pagbabalik sa ika nga po traditional school calendar para po tuluyan siya magabayan sa pagpirma dito?
Sa totoo, Sir Ray, ano, last year pa ay nagkaka-oversight na po ang ating committee sa House of Representatives kasi last year pa may panawagan na talaga ang mga guro at mga magulang na ibalik na yung old academic calendar. Kaya simula pa lang last year po ay talagang meron po talaga kaming ginagawa na oversight dyan. Kung maalala po ninyo, until last week, until this week, medyo tinutukan rin po natin sa committee, nagpapa-update tayo sa ating Department of Education kung ano na yung status niyan. Pero yung huli po naming narinig, sa totoo lang, ay ang proposal ng Department of Education na itong calendar year, kasi graduation na po ano, next week, ano? So matatapos na yung calendar year ngayon. Ang proposal talaga niya was end of July, mag-umpisa ulit hanggang end of March. Pero alam natin, nagka-issue yun eh. Kasi sinasabi ng iba, magkukulang sa 180 days. Kaya nung dumating kay President BBM, ang dinesisyon po niya ay mid-April na para hindi rin masakripisyo yung 180 days, hindi na magka-issue doon.
Yes, oo.
At tama po yun. Siguro yun nga talaga yung pinakamaayos para lang ma-comply po talaga yung minimum requirements na re-require ng DepEd na 180 days. Tapos makabalik tayo sa old academic calendar. Yung next year naman, parang adjustment yan. Pero sa totoo po, after that, talagang siguro by end of March in the succeeding academic calendars, yun na talaga yung end nung academic calendar. Yung next year, medyo April pa mag-end dahil may konting adjustment pa para doon sa 180 minimum days ng DepEd.